Mayang buntag mga kaigsuunan, mga buntag mga bagong binuhat sa Diyos. So, unang-una akong gipasalamatan ng Ginoo sa tanang pabor, kadaugan, panalangin nga uh, yang yatag sa ato mga kinabuhi. So, for today's video, I want to share to you about superstitious belief or sa Bisaya pa mga tuo-tuo. So, sa ato mga Filipino igsuon, um especially sa mga dili Kristohanon, um Puso sa ato ning mga superstitious belief or mga toot -too. So, So, nang sugdan sa pangutana mga isoon. Number one, kung sa baka tinuod ning gitawag nga toot-toot. Tinuod baka nang mga toot-toot or natimingan lang. And number two, nga pangutana, na abay mawala kung musunod ko na taniin ning gitawag na superstitious belief or mga toot -too. So, ato nang tubagon igsuon sa so, pagpadayon. Okay, let's go. So, okay, okay. so karon ato ang uh, padayon ato nga video. So, mo na siya yung mga mga example sa gitawag nga mga tuotoong atong gituuhan sa atong mga inabuhi. Number one, malas ko no kung makakita tag iring itom. Kung makita tag iring itom na ay may tabo nga diskrasya or dautan kung magpadayon ta sa itong lakad. Bawin ang muli kayo kung ta dapat sa mga iring ito. And then, number two, bawal ko naman nilig eh. Kibasin ko no, mo gawas ang grasya igsoon, magawas ang kwarta sa itong kinabuhi. Mura ko naman no, nagigipagawas na ito ang grasya sa itong panimalay. And then, next, mapabuto ko no, og um, mga pabuto during Christmas and New Year tungod kay para ang mga limonyo mong gawas ko nung bulaya sa itong panimalay. Nga kay gawas man ipabuto mo nang musulod ko nung no, matod pa sa saka pastor. Then, uh, ah, kung si Manasanta ko no, dili ko no pwedeng masamad tungod kay dugay ko no maayo ang samad kung masamad ta during si Manasanta. Kung nebitik siguro no, si dugay, okay? Next, um, dili ko mo kun kung tulo mo kabuok kay posible ko nung nga ay usa diha nga mamatay mm -hmm. so daghan pang lain nga mga so on nga atong hebal ano ka akong hebatan but mo lang to akong i-share sa inyo ah so mo lang to yung mga example Nga mga tuotoo nga atong gina ginahuptan or gatong gituuhan nga tinuod daw ni sa tong kinabuhi so we will go now sa mga tubag sa mga pangutana aning gitawag nga tuo tuo when we say tootoo dili di, di tinuod siguro na imong ra bag duwa duwa tarak tarak or balay balay so dili tinuod so posible kaning tuo kono no sig jok jok ra ni okay so mo ni siya tubag sa pangutana number one ngayon, kun toot, anong nga imong i-consider kung mo tuo ta aning gitawag nga tuo tuo mga igsuon Mura ba katong gisalig na atong kinabuhi ani nga uh, um tuotoo mas mana mas tako patag pagsalig ning gitawag nga tuotoo kunya mura bag wala na tay salig sa Dios nga maoy naggunit sa atong kinabuhi na ako igagaw ngon sa nako nga nganil. kining natuan ang ako ang uh, aw, na ko ni siya am natuan ko no na siya ang luha na ako ni possibility pag matuan na mamatay daw siya aw siyang ingnan ikapila na kami hilak sukan so pagkabata nga wakak ka kaybaw nga mo ni meta sa sa imo ako matuan og luha ang imo ang mata kada na nil wa bantay kuno sa unang hilak siya natuan yang yang aom kuno sa yang luha mo na nga ako sing gingnan ako siya kay nangutan man siya asa ko siya patambal asa ko sa mundong albulario ang sing nga kining kas sa sing nga mo tanak ko nimo kining ning salig ba kasi sa Ginoo Ingon siya oh misalig man ko pero ningon ning niya. pero kung misalig ka Ginoo nganong mahadlok man ka nga ang storya sa tao ang tuotoo nga giingon sa tao sa imong amay tabo sa imong kinabuhi kung misalig ka sa Ginoo ang sang ingnan nga kat kanang kung salig kang ang Ginoo ang nagunit sa imong kinabuhi ayo kahadlok na bang istorya sa bang tao o bang totoo nga imong nadunggan nga naman si Lord may nagunit sa itong kinabuhi o dili mga butang sa kalibutan dili story sa tao. That is why sa Bible igsoon ningon si si David Psalm Psalms 139 verse 16 ako masayop na kibaw na kuno si Lord sa wala pa siya matawo niya sa gido gayon sa kinabuhi um, giplano ng daan sa Dios So, ato makita mga igsoon na si Lord di ay sa wala pa magsubot yung kinabuhi kibaw na siya. Anos matapos itong kinabuhi? ngano siya ang nagunit o ang tag sa itong kinabuhi so on gani ni Jesus si Jairo sa dihang ang tabang sa ginoo niya na accidentally na hinitabo nga di maayo ingon tong iyang um, messenger nga namatay na kuno ang anak ay nagsumuka ang, ang, ginoo ginoong Isus but Jesus mingon ingon ayaw sa ingon nila ayaw kahadlok salig lang so on. atong itong ibutang atong salig sa ginoo dili sa mga tuotoo okay So, number two, nga to anay so on, kaning, anong, anong muto ba mga totoo? Kay, na, nabalik ko na yung mawala kung masunod ka nini. So, tiyan na na ay mawala kung muto ka kas totoo to, ay on. unsa na, ang atong pagtuo sa atong Diyos. Kiba baka nga ang opposite sa pagtuo is kahadlok. Kung mas mutuo sa ato ang gikadlo kang bot pasabot ang atong pagtuo sa Dios mawala og magagamay na sa o na sa atong kinabuhi kining atong hinumduman na dili tao dili gani kining tuo-tuo nato ang maghatag na tuog kinabuhi kun ang Dios siya siya ang magbuot sa atong mga kinabuhi igsuon so that is why kung wala pa ni mo dawata si Jesus Christ na imong personal lord and savior imo sang dawaton taron? nano man it is because i personally nagan kog mga gituuhan sa una hadlok ko na mga tiaw hadlok ko ng mga mga um white lady daw mga diwinde daw onya kanay bitaw mas mutuotas mangingon sa katigulan ani man sa sayop uban pero uban mo ganing tawag sa totoo -taw. kay dili na sa tinuodigson gamagama or timingan lang tayong lumanig soon nga pag naa kay personal uh, relationship sa Ginoo ang imong tuuhan na amao ang Bible lisod mong gud nga religious kayo ta in terms of kining seeking the truth or in terms of atong tuuhan mas mututa sa sulti sa tao sa reliyon kaysa sa ginoo sa sulti sa ginoo Yung nang Romans 10:17 our faith commit by hearing and hearing by the word of the Lord ang atong pagtuo nagikan sa pagpamati o nabati na sa mga pulong ni Kristo mangi ka, ako kang gi encourage nga basag Bible tuuhin ang gisuwat sa Bible gisultis ginoo moy tag iya sa imong kinabuhi unya kining ayo ayaw kahadlok ayaw kahadlok sa si isulti sa bang tao ayo kad sa isulti sa mga doctors ay isulti sa mga totoong ano si Jesus ang Ginoo mo ay tagiiog na naggunit sa atong mga kinabuhi so let us put our faith in the Lord Jesus Christ because he is our Lord he is our savior unsa man ang mga problema na imong na nasinati karon na sa man ang problema nga imong giagian karon just believe in the Lord Jesus Christ and he will save you you will save us sa mga pagsulay sa kinabuhi so okay ba so and i hope and i pray nga sa atong kinabuhi kining mas musalig ta sa Dios ug dili sa mga tuo-tuo or mga superstitious belief natong na madunggan it is because kung balikon kining ang Dios mo nagunit sa atong kinabuhi ug mas tahor nato siya biyaan nato atong mga pagpakasala biyaan nato atong mga gituotoohan mga igsuon Then, atong tagaag ang Dios sa pamaagi na mas tuuhan ang mga pulong sa si ginoo nganuman ang Dios ang tag-iya sa itong mga kinabuhi. Kaya dagang salamat sa pagpaminaw mga on, sa maong uh, video. So, ayaw kalimot na ayaw like and subscribe sa akong YouTube channel um, Rodnel Sarabia at God's New Creation 94 nga follow me also in uh, Facebook and follow also me in uh, TikTok para makita kag mga dugang pang mga videos tabahin sa Ginoo Maro to dakang salamat sa matag usa na hope and I pray nga mas lig-on no atong pagsalig ang ato ang pagtuo diha sa Dios kay siya ang iya o siya ang Dios nga gamhanan sa atong mga kinabuhi God bless you so on Dios mabubuhay sa imo sa kanon ni